Hello mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Mr. Riyoh. Alam niyo na ba ang laman ng mga balita ngayon? Ipapaboykot daw si President Duterte ng mga media hanggat di siya nag-i-issue ng apology. Ha? Bakit nag-apologize na ba kayo sa kanya nang ipalabas nyo ang anti-Duterte commercial ng mga bata at yung pagpapakalat nyo ng maling impormasyon laban sa kanya at sa pagpapamukha nyo sa kanya palaging masama sa tuwing tinitelevise nyo siya sa inyong mga istasyon? Hindi, di ba? So kung ako sa inyo, tingin-tingin din sa mga salamin. Marami naman sigurong salamin dyan sa mga istasyon nyo, di ba? Tapos nung sinagot niya yung mga tanong nyo, magagalit kayo. At aminin nyo man o hindi, may mga bayaran talagang journalists. Accept that. At tungkol naman dun kay Madam Mariz Umali ng GMA7 na biniro lang ng konti ni Idol, na bastos na, sexual harassment na, wow. Ngayon ko napagtanto na para pala kayong mga nana o pigsa na masagi lang ng konti ngangawa. Yung bang tipo na pinitik ka lang tapos bigla kang iiyak na parang bata. Ganun kayo ka-exaggerated. Para lang talaga masira si Idol sa mga tao, gagawin nyo lahat eh no? Ang bagsik nyo talaga mga media kayo. At tuwing kailan ba nagkakaroon ng exposure si President Duterte sa media? Di ba pag negative issue lang ang topic tungkol sa kanya? Pagkatapos ngayon tatakutin nyo na iboboycott nyo siya? Baka ho nakakalimutan nyo na kami ang media ni President Duterte at hindi kayo. Dahil real talk, na manipula nyo ang aming mga kaisipan sa loob ng 3 dekada para paniwalain kaming lahat sa mga kasinungalingan at mga kabalbalan na mga binabalita nyo para magmukhang mabuti ang mga tao nagbabayad sa inyo. Kaya dapat talagang magkaroon ng media control sa Pilipinas. Dahil ang daming napapaniwala ng mga media na to. Yung mga mangmang naman, naniniwala ka agad na hindi na iniisip at hindi na inaalam kung tama ba o totoo ang balitang napanood nila. Nung mga nakaraang administrasyon, napansin ko talaga na bias at panay kabalbalan na ang mga binabalita nyo, kaya di ko na kayo pinapanood. Ngayon lang ulit ako nanonood ng mga balita dahil laman na ng mga balita si President Duterte ngayon. At no choice na kasi kayo dahil siya na ang presidente, di ba? At malungkot kasi kayo dahil hindi yung mga taong nagbayad sa inyo ang nanalo. Well, pasensya na ho kayo dahil di na uubra ang pangmamanipula nyo sa mga utak ng mga tao dahil di na bobo ngayon ng mga Pilipino. Marami ng mga tao ang mulat na sa katotohanan sa mga pinagagawa nyo sa aming lahat noon. Kaya huwag niyong takutin si President Duterte na iboboycott nyo siya dahil mas marami kami sa social media naglinis ng mga basurang tinapon nyo, ang tagatama ng mga maling impormasyong nilalabas nyo, at ang mga tagapamalita ng mga positibong impormasyon tungkol kay President Duterte na halos bilang lang namin sa aming mga kamay nang ibinalita nyo. At meron na nga ba talaga kayong positibong nabalita tungkol kay President Duterte nung hindi pa siya nananalong pangulo ah?
Parang wala pa nga yata eh. Di ba? Kaya anong sabi nyo? Ibo-boycott nyo si President Duterte? Kayo dapat ang i-boycott namin. Yung mga media na nang-uto sa atin para gawin tayong mga ignorante. Dahil ang media ay parang lason sa mga utak, lalo pag uto-uto at mga mangmang ang mga nakapanood. Nako, isang sabi lang ng mga yan. Isa lang ang sagot ng mga mangmang at ignorante dyan. Para silang mga baka na ang sagot nila palagi ay, oo nga, oo nga, oo nga. Ganun sila. Kaya mga kababayan, huwag na po tayong manood sa mga binabalita nila sa mga telebisyon dahil hindi ho tayo sigurado kung totoo ba o hindi. Sa mga social media na lang po kayo manood ng balita. Dahil pag sa social media ka nanood ng balita, meron pa hong posibilidad na may katotohanan. Eh di para masolusyonan ang problema na to kung iboboykot nila kayo, idol, gumawa na lang kayo ng bagong news program, di ba? Yung tipo na ang mga balita ay may katotohanan, merong integridad at walang kinikilingang pagbabalita. Pagkatapos, ang focus ng news program na yon ay maging update ng totoong nangyayari sa gobyerno. Dahil may tiwala ako na ang Duterte administration ay walang itatago sa bayan. Saka anong ginagawa ng mga personalidad na to? For example, si Boss Even Demata, si Madam Maharlika, si Boss Arnell Ignacio, si Kuya sa Father and Son Duo, si Cong TV, Tulfo Brothers, at marami pang iba. O di ba? Solved na ang problema. Tapos wag nang panoorin yung mga bias na news program na yon. Yung bagong news program na lang nabubuin nyo, idol. O di ba? Tapos na ang problema. Eh di pag nagpa-press conference si idol, di ko konti na lang ang tao, di ba? At congratulations nga po pala sa inyo, idol, dahil malapit nyo nang mabuo ang inyong gabinete. At di ba ho wala pa po kayo na-appoint sa Department of Health? Well, may suggestion po kami sa inyo. Si Dr. Willie Ong, sir. He is the best for the position. Makatao, makabayan at matulungin sa kapwa. Kaya naman deserve niya po ang posisyon na yan. At kung naghahanap ka po ng berdugo, si Sir Ben Tulfo, sir, the best yan. At kung nangangailangan ka naman po ng BNL Secretary, vendor ng lugaw, si Madam Leni ho, the best yan. Malaking tulong ho ang lugaw sa atin dahil within 3 to 6 months, kikita ka ng milyones na halaga dyan. Malaking tulong ho yun sa ekonomiya natin, di ba? Sana po makarating po sa inyo ang suggestion na to. So yun lang po, napadaan lang. Sobrang busy lang talaga. So, ako po si Mr. Riyoh. Peace.